Last time nagstay tayo sa Miyuki Hometel, pumunta sa Chocolate Hills at na-meet si Miss Bohol, Pauline Amelinckx. Today, pupunta tayo ng Tarsier Conservation Area, sasaglit sa Man-Made Forest. Tara! From Butuan, sumakay lang kami ng bus papuntang Bilar. Alright, so nandito na tayo sa Bohol Tarsier Conservation Area. So ayan, tayo na yun. Ito yung mga rates. So regular is one seventy, one sixty student, one thirty-six ang senior at saka person with disability. Kaya siguro di masyadong matao dahil weekdays kami pumunta. At yun, nakabili na kami ng ticket. At papasok na tayo sa mismong Tarsier Conservation Area.
Na tayo na.
Thank you.
Thank you so much.
Right side to follow the trail. May guide na po sa taas. Bawal po maingay at bawal ang flash.
Okay, thank you. Okay, noted. Thank you. So yun, bawal maingay at bawal ang may flash yung mga camera, no? So yun, tara. So dapat di tayo maingay habang naghanap tayo ng tarsier. Ito din pala ang first time kong makakita ng tarsier. Sobrang liit lang pala. Pero di pala ito ang pinakamaliit na primate. Una ang pygmy mouse lemur, pangalawa ang tarsier. Di naman lahat ng tarsier dito sa conservation area ay malalayo. Iba ay malapit lang, kaya talagang makikita mo ng malapitan ang mga ito. So dito nga ay kumuha na tayo ng mga konting litrato. Nga pala bawal buksan ng flash sa camera dahil sensitive ang mga mata ng tarsier. Ah, ikot-ikot pa tayo. Alright, so kung gusto niyo naman ng ano, mga souvenir, mas marami dito. So napakadami. So yan, kuha tayo. Pwede kayo kung manghiram ng basket dito kung marami-rami kayong bibilin, no? Manghiram tayo sa mga naka-yellow. Passes lang kayo. So marami dyan. So yan, tingin-tingin pa tayo na guys. So, napakadami dyan. Shirts. Mga shirts. So yeah, ah, medyo.
Vlogger ka po?
Medyo. Medyo. Ba't medyo?
So tara. Okay, so yun, uh, tapos na tayo pumunta sa Tarsier. Parang mas tumagal pa ako maghanap ng souvenir. So, pupunta tayo ng Man-made forest. No? Itong pupuntahan natin ay gawa lang ng tao. Ito ay reforestation project dahil noon nagkaroon ng erosion and deforestation sa area. Daan lang po.
Yeah! Ay, baba na tayo ng bus. Andito na tayo sa Man-Made Forest.
Oh, ito, gusto mo pa two hundred, eh forty-five pesos.
So, so yun na, pabalik na kami dun sa uh, Tarsier Conservatory kasi nandun yung mga gamit namin. And then yun, padagat na tayo after na, no? So, tara.
Dari
Alright, yun, nandito na tayo ulit. Kunin lang natin yung gamit natin.
iniiwan mo kami.
Bilisan mo. <laughs> Maraming salamat sa mga sumubaybay ng Bohol travel content natin. Next and last part ng Bohol travel natin ay pupunta tayo sa Anda Bohol sa may Little Miami Beach para mag-swimming, mag-food trip, enjoy ng puting buhangin ito. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli. Kamp out. Peace!